As of 12:34 guys, ganito na po kalakas yung hangin. Awa. Oh. Grabe, keep safe guys. Grabe kakusog sa ulan. Halos di mo na makikita yung palibot guys. Zero visibility. Zero visibility na po. Oh, lakas ng hangin guys, oh. Yan. Oh, super lakas, oh. Grabe. Oh, yan. Grabe, super lakas ng hangin guys. Oh, kita niyo yun, oh. Oh. Grabe. Okay lang sana yung ulan guys, kaso nagdadala siya ng hangin eh. Oh, lakas guys. Grabe. Tanghali tapat guys, grabe yung ulan at hangin. Oh. Grabe, super lakas guys. Ingat po tayong lahat. Grabe, oh. Wala ka na makita dyan guys, oh. Wala ka na makikita. Ano guys? Grabe, super lakas. Super lakas ng hangin. Tapos may ulan pa. Oh. Wala ka na makikita dyan, oh. Sana may makita ka dyan, pero wala ka makikita. Kasi super lakas ng ulan, oh. Tingnan yung hangin. Oh, yung hangin, oh. Super lakas ng hangin. Yun, oh. Oh, lakas ng hangin, guys. Super lakas ng hangin. Grabe. Ingat po tayong lahat. Grabe, super lakas ng hangin. Yan, guys.